Sa nakaraang kwento natin ay natunto na ng mga locust ang pinagtataguan ng mga estudyante dahil sa kagagawan ng mangmang na principal, at sa pagpapatuloy ng kwento. Pagkapasok nila sa loob ng imburnal ay nakiusap naman ng isang ito kay Yuk Donggo na sagipin niya ang iba sapagkat siya na lamang ang may kakayahang gawin ang lahat. Tinanong niya naman ang kanyang kasama na kung ano ang kanilang gagawin kapag kasusugurin sila dito ng locust kapag siya ay umalis. Tugon naman ng kanyang kasama na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para lamang makaligtas. Nang marinig yun ng babae ay sinabi niya naman kay Donggo na huwag na siyang mag-alala sa kanila. Napaisip naman si Yuk Donggo at maya-maya pa ay bigla niyang sinabi na sisiguraduhin niya na babalik siya na kasama sila kaya naman iminungkahi niya sa kanyang mga kasamahan na manatili silang buhay. Lumipat naman ang eksena kina Jin Sung at Kang Jin-no. At dito nasusunog na ang lugar at nahihirapan ng huminga ang iba nilang mga kasamahan. Ang kanilang kalaban naman ay tumatawa pa at inutusan niya ang iba niyang mga kasamahan na magdagdag sila ng apoy. Bigla naman silang sinugod ni Jinno at sinuntok niya ang isa sa kanilang kalaban. Nang makita yun ng kalaban ay sinabi niya naman kay Jinno na marami ang kanilang mga kasamahan dito kaya naman bigla niyang ipinalabas ang kanyang ideya at agad siyang nag-counter ng pag-atake kay Jinno at sinabi niya pa na gagamitin nila ang pagkakataong ito upang patayin si Kang Jinno. Hindi naman makapaniwala ang nakasuot ng gas mask dahil hindi man lang tinabla ng kanyang pag-atake si Kang Jinno. Tinanong naman siya ni Jinno na kung nasaan na ang kanyang mga kaibigan at kung sino ang umutos sa kanila upang atakihin sila at kung nasaan na nga ba ang kanilang pinuno. Bigla namang nagpakawala ng ideya si Jinno at ang kanyang ideya ay isang singaw ng init. Nang makita yon ng kanilang kalaban ay hindi naman sila makapaniwala at may napasigaw pa na isa talaga itong halimaw. Subalit inutusan naman sila ng kanilang kasama na huwag sila magpaapekto dahil mahina lamang ang init na nailalabas nito. Maya-maya pa ay kahit napilitin nilang tiisin ang init na nanggagaling kay Jinno ay hindi nila ito nakakaya kaya naman sinabi ng isang ito na tumigil na siya dahil sasabihin niya na kung nasaan ang kanilang pinuno. Tinanong naman siya ni Kang Jinno na kung paano niya ba siya pagkakatiwalaan. Napagdesisyonan naman ni Jinno na siya na mismo ang maghahanap sa kanilang pinuno at agad niyang kwinilyuhan ang isang kalaban sabay sabi niya pa na lahat sila ay mamatay na. Lumipat naman ang eksena kay Yuk Donggo at dito hingal na hingal siya dahil sa kanyang kakatakbo at napasabi na lang siya na sa wakas ay nahanap niya na rin ang principal na mangmang. Sinuri naman ni Donggo ang lokasyon kung saan namamalagi ang principal na mangmang at dito nakita niya ang lokasyon nito na hindi lamang nito makikita ang mga locust mula sa malayo, subalit hindi rin ito kailangang mag-alala sa kahit ano ngunit ang kanyang pinag-aalala lamang ay kung paano akyatin ang matarik na bundok patungo sa base ng principal na mangmang at bukod pa dyan ay mayroon namang artificial stream na nagpapatigil sa korupsyon sa pag-apekto nito sa kahit ano.
Labis naman ang galit ni Yuk Donggo dahil mayroon daw na ganitong lugar ang principal na mangmang na hindi basta-basta masusugod ng kahit na sinong kalaban, bagaman ay nagawa pa rin silang atakihin ng mga sakim ng mga tao kaya naman hindi niya ito mapapatawad. Tiningnan niya naman ang napakataas na hagdan patungo sa base ng mangmang na principal. Isinigaw niya naman na ang kagaya nitong hagdan na kahit na napakataas nito ay walang-wala ito para sa kanya at kaagad naman siyang sumugod dahil aakyatin niya ang napakataas na hagdan na ito. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay bigla namang tumigil si Yokdonggo dahil sa kanyang pagod na nararamdaman at labis namang tumutulo ang kanyang pawis. Mayroon namang tumatawa na pamilyar na boses at sinabi nito kay Yokdonggo na napagdesisyonan daw nito na puntahan siya at sinabi niya pa na dahil nandito na rin naman na siya ay iminungkahi niya naman na subukan niyang umakyat dito sa itaas. Naging seryoso naman bigla ang hingal na hingal na si Donggo at mas binilisan niya ang kanyang pag-akyat at sa bawat hagdan na kanyang inaakyat ay mayroon namang nakaabang ng mga kalaban at mukhang napakarami nila. Nang makaakyat na nga sa itaas si Donggo ay magtatakang tanong naman sa kanya ng mangmang na principal na kung bakit siya nag-iisa at kung nasaan na nga ba si Jinno. May bigla namang tumutok ng palaso kay Yuk Donggo at dito na napagtanto ni Donggo na inaabangan ang kanyang pagdating kaya naman napatawa na lamang siya at sinabi niya na parang hinihintay na nila ang kanyang pagdating. Tugon naman ng mangmang na principal na hindi naman dahil binabati niya lamang ang bisita na bumibisita sa kanila. Agad namang sinabi ni Yuk Donggo sa mangmang na principal na mayroon na siyang magandang kuta kaya naman hindi niya na dapat inatake ang kanilang kuta. Tugon naman ng principal na nag-iingat lamang siya dahil kailangan niyang maghanap ng imburnal na mayroong tubig alat. Hindi naman tumugon si Donggo sa sinabi ng matabang principal at biglaan niyang inutusan nito na pakawalan niya ang mga taong kanyang dinukot. Nang marinig yun ng principal ay bigla naman siyang naging seryoso at bigla niyang tinanong si Donggo na paano kung sabihin niyang hindi niya papakawalan ang kanyang mga bihag. Sagot naman ni Donggo sa kanya na sa tingin niya ay wala na siyang magagawa kundi ay ipakita sa kanya kung bakit ba siya nandito. Bigla namang napahalakhak sa tawa ang mangmang na principal at sinabi niya na gusto niya ang kanyang ipinapakitang sigla at iminungkahi niya naman na sige lang at ipakita niya ang kanyang kakayahan at kung magustuhan niya ito kumpara kay Jinno ay maaari siyang sumali sa kanilang pangkat. Sinabi niya naman kaagad sa principal na parang nagkakamali siya sa kanyang inaakala at tinanong naman siya ng principal na kung ano ba ang kanyang pagkakamali. Agad namang naghanda ng isang pag-atake si Donggo at tugon niya sa matabang principal na dismayado siya sa kanya dahil inaakala niya na si Kang Jinno ang may gawa sa lahat. Bigla namang nagsitalsikan ang mga bato sa kanyang paligid at sabay sabi niya na siya talaga ang totoong locust hunter. Hindi naman makapaniwala ang kupal na principal at bigla niyang ipinatawag ang kanyang mga alipores at sinabi niya kay Donggo na ang kanyang kakayahan ay walang kwenta at nakakahiya na magkaroon ng kagaya niyan, sabay talikod niya at inutusan niya ang kanyang mga alipores na sila na ang baalang mag-asikaso sa matabang yan.
Bigla namang sumunod ang mga ito at kaagad nilang sinugod si Yuk Donggo at pagkasugod nila ay napuno naman ng alikabok ang paligid habang ang kupal na principal ay pinapanood lamang na nagbabakbakan ang mga ito. Napatawa na lamang ang kupal na principal sabay sabi niya na alam niya na madali lamang nilang maililigpit ang matabang yun at inutusan niya ang kanyang mga alipores na pagtapos nilang ligpitin ito ay itapon nila ang katawan nito sa bangin sapagkat nasisigurado niya na ang kalikasan na ang baalang umasikaso sa katawan nito. Maya-maya pa ay bigla na lang nagsetalsikan ang mga tarantadong mga tao na mga alipores ng kupal na principal. At bigla namang nagulat ang kupal na principal dahil sa pangyayaring yun. Bigla namang nagbago ang anyo ni Donggo at dito mas pumayat ito dahil sa kanyang ideya na tinatawag na I'm not the only one gaining weight, hidden treasure. Ang kakayahan ng kanyang ideya na ito ay sinusunog ang lahat ng kanyang hindi na kinakailangang taba sa kanyang katawan at tinatransform ang kanyang katawan sa magandang hubog nito. Kasabay na dito ang kanyang biglaang pagtaas ng kanyang regeneration o pagpapagaling sa sarili. Ang epekto naman ng katagalan ay tumataas sa halaga ng nasusunog na taba. Inutusan naman ng taong ito ang kanyang mga kasamahan na umatake na sila ng sabay at agad namang sumunod ang kanyang mga kasamahan at bigla nila itong sinugod at inatake nila ng sabay-sabay si Yuk Donggo. Sinalo naman ni Donggo ang kanilang pag-atake gamit ang kani-kanilang mga sandata. Ngunit dahil sa ideya ni Donggo ay mabilis lamang na humihilom ang kanyang sugat at habang humihilom ang kanyang sugat ay napapatawa na lamang siya sabay sabi niya na kahit anong gawin nila ay walang epekto ang kanilang mga pag-atake sa kanya. Hindi naman makapaniwala ang isang ito na may sandatang baseball bat na may mga pako dahil hindi niya magawang mapinsala si Yuk Donggo. Maya-maya pa makalipas ang ilang saglit ay nasa lupa na ang mga sandata na ginamit sa pag-atake kay Donggo at mayroon na ring mga dugo sa lupa. Bigla namang kwinilyuhan ni Donggo ang isang ito habang sumisigaw siya na hindi siya makapaniwala dahil sa kanyang nasasaksihan. Bigla naman siyang itinapon sa malayo ni Yuk Donggo at nang bumagsak na ang itinapon nito ay labis naman itong napinsala. Napangiti naman si Yuk Donggo habang ina-activate niya ang kanyang ideya at tinatawag itong double the weight. Inutusan naman ng isang ito ang kanyang kasama na may sandatang espada na atakihin niya ang kanilang kalaban. Samantala si Donggo naman ay kumukuha ng buwelo at bigla na lang lumaki ang kanyang katawan at nagkaroon ito ng malalaking muscle. Nang matapos iyan ay iginalaw niya naman ang kanyang balikat habang sinasabi niya na ngayon ay 20 beses na ang kanyang bigat kumpara sa orihinal niyang bigat. Ang tawag sa kanyang ideya ay Hidden Treasure, Temporary Doping 20 times. Sa pilitan nitong pinapalaki ang kanyang muscle at temporaryong pinapataas ang kabuuang bigat ng muscle ng kanyang katawan.
Kaagad namang inapakan ni Yuk Donggo ang lupa at sa kadahilan ng 20 beses na ang kanyang bigat ay madali na lamang nawasak ang lupa. Dahil sa kanyang ginawang pag-apak sa lupa ay nagawa niya naman mawasak ang lupa kaya naman napinsala rin ang lupa na inaapakan ng kanyang mga kalaban. Hindi na binigyan ni Yuk Donggo ang kanyang mga kalaban na makabalik pa sa pwesto at kaagad niya itong inatake. Ang isang lalaki naman ay nasa likuran na ni Donggo at bigla siya nitong inatake sa leeg gamit ang kanyang sandata. Dahil sa ideya ni Donggo ay mabilis lamang na gumagaling ang kanyang sugat habang masaya niyang sinasabi sa kanilang lahat na simula ngayon ay sisiguraduhin nilang tatandaan nila na ang mastermind sa kung saan naubos ang libo-libong mga locust ay siya ang may pakana nun sabay untog ng ulo ng isa niyang kalaban. Nang matapos maatake ni Yuk Donggo ang kalaban ay napatawa naman ang kupal na principal at sinabi niya na pagkarinig niya ng balita patungkol sa isang taong mayroong taglay na matipunong pangangatawan ay inaakala niyang si Jinno ang umubos sa libo-libong mga locust. At dagdag niya pa habang pinipigilan niya sa pag-atake ang kanyang alipores na nagulat siya sa kanyang nalaman ngayon kaya naman sinabihan niya si Donggo na siya nga talaga ang may pakana sa pag-ubos ng libo-libong mga locust, kaya naman kailangan niya siyang mahuli. Na marinig yan ni Yuk Donggo ay sinabi niya naman sa principal na siya din ang isang taong gustong-gusto niyang mahuli. Nagpakilala naman siya na siya na ngayon ang commander ng tinatawag na Maritime Liberation Regiment at tinanong niya naman ito na kung wala ba siyang interes na magtrabaho para sa kanya. Dagdag niya pa na kung gusto niyang magtrabaho sa kanya ay papakawalan niya ang mga taong nabihag nila. Tugon naman ni Yuk Donggo sa kanya habang umiilaw ang kanyang berdeng aura, nakalimutan niya na ang patungkol sa kanyang inaalok dahil siya na mismo ang sasagip sa mga taong binihag nila at agad siyang naglunsad ng isang pag-atake. Nakangiti naman ang kupal na principal habang tinitingnan niyang papaatake si Donggo sa kanya at sinabi niya na mas mabuting huwag niyang pasobrahan ang kanyang sarili gamit ang kakayahan na kagaya niyan. Habang papalapit ang kamao ni Donggo sa mukha ng principal ay sa isip-isip niya naman na kung magagawa niyang mailapat ang kanyang pag-atake sa principal ay magagawa niyang manalo. Nakangiti lamang ang kupal na principal kay Yuk Donggo at hindi man lang umaalis sa kanyang kinatatayuan at hindi naman magawang matamaan ni Donggo ang principal kaya naman nagtataka siya kung bakit ba hindi niya magawang maabot ang principal kahit na ano pa man ang pilit niya. Inactivate ng principal ang kanyang ideya na tinatawag na The Endless Tree-Lined Road. Ang ideya niya na ito ay walang hanggang pinapanatiling malayo ang distansya sa pagitan ng gumagamit sa kanyang target. Bagaman ang kalaban ng gumagamit ay hindi nito magawang maabot ang gumagamit ng idyang ito, subalit ang gumagamit ng idyang ito ay kaya niyang maabot ang kanyang target.
Ang pisikal na distansya ay hindi nagbabago at ang gumagamit ng Edeya ay hindi maaaring umalis sa kanyang pwesto kapag na-activate na nito ang kanyang Edeya. Dahil na-activate na ng principal ang kanyang Edeya ay malayo na naman ang pagitan ng distansya nilang dalawa. Napamura naman si Donggo at sinabi niya na ito na naman ang nakakainis na Edeya ng principal. Napagdesisyonan niya naman na sugurin ang principal sa abot ng kanyang makakaya at bigla siyang sumugod sabay sabi niya sa principal na ang Edeya daw ng principal ay hindi siya magagawang pigilan. Inilega naman ng principal ang pag-atake ni Yuk Donggo at sinabi niya na kahit ano pa man ang kanyang gawin ay hindi siya nito magagawang mapinsala at habang umiilag siya ay ipinaliwanag niya naman ang patungkol sa kanyang Edeya na ang distansya sa pagitan nila ay walang katapusan ang pagtaas. Napapamura na lamang si Donggo dahil kahit anong pilit niyang pag-atake ay hindi niya natatamaan ito at iminungkahi naman ng principal sa kanya na sumuko na lamang siya dahil kahit na anong gawin niyang pag-atake ay hinding-hindi niya siya magagawang matamaan. Tugon naman ni Donggo sa iminungkahi ng principal sa kanya na hinding-hindi siya susuko at lingid sa kanyang kaalaman na mayroon ng kadena na balak siyang hulihin at nang pumulupot na nga ito sa kanyang braso ay doon niya lang ito napansin. Ang may pakana ng kadena na pumulupot sa braso ni Donggo ay ang mga alipores ng principal at sumigaw naman ang isang ito na hilahin na nila ang kadena ngayon na. Sumunod naman sa utos ang mga ito at agad nilang hinayla si Donggo sa pamamagitan ng kadena kaya naman napapa-atras si Donggo dahil sa puwersa ng madaming alipores ng kupal na principal. Dahil sa hindi nagustuhan ni Donggo ang pangingialam ng mga ito ay pinalakas naman ni Donggo ang kanyang braso at bigla niyang hinayla ang kadena kaya naman nagresulta ito sa pagkatilapo ng bawat taong humahawak sa kadena kaya naman nagsisiliparan ang mga ito sa himpapawid dahil sa lakas ng puwersa ni Yuk Donggo. Matapos iyon ay hingal na hingal naman si Donggo dahil sa kanyang ginawa at napahawak naman ng principal sa kanyang bibig sabay sabi niya na tumatagal daw si Donggo higit pa sa kanyang inaasahan subalit tiningnan niya naman ang braso nito at hindi na gumagaling ang kanyang pinsala na natamo kaya naman sinabi ng principal na ang masasabi niya lang ay nasa limitasyon na ito dahil hindi na gumagaling ang kanyang sugat sabay tawa niya pa. Dagdag pa ng principal na siya ay marami pang mga alipores na natitira. Hindi naman lubos akalain ni Donggo na marami pang natitirang alipores ng principal sa kabila ng lahat ng kanyang ginawa. Habang pinagmamasdan ng principal si Yuk Donggo ay sinabi niya naman na nagagalak siyang makilala ito sabay tawa niya. Makalipas ang ilang sandali ay may bigla namang lumabas ang pamilyar na idyang ito na umaapaw sa kagustuhang pumatay. Nang makita yon ng mga alipores ng principal ay labis naman ang kanilang takot na naramdaman at napamura na lang sila dahil alam nila sa sarili nila na wala silang kalaban-laban sa idyang ito at may binitin na ngang patiwarik na isa nilang kasamahan at isa-isa na silang pinagdadampot ng mga galame na may balot na pulang aura at nang makita yon ni Donggo ay masayang masaya naman siya dahil kilala niya kung kay sino ang idyang ito subalit bigla naman siyang nakaramdam ng matinding sakit sapagkat nasa limitasyon na ang kanyang katawan.
Bigla namang dumating si Jinno at nag-alala naman siya kay Donggo dahil nakita niya itong nanghihina. Bigla niya naman itong nilapitan at kaagad namang sambit ni Donggo sa kanya na humihingi siya ng paumanhin dahil sa hindi niya nagawang mahuli ang principal. Nagpakita na rin sa eksena ang ating bida na baliw habang ito ay umaapaw sa intensyong pumatay. Sinabi niya na hindi niya daw mapapatawad ang ginawa ng kanilang mga kalaban dahil sa paglusob sa kanilang kuta at pagkidnap sa mga kanilang mga nasasakupan at bigla namang nagwala ang kanyang sandata na si Omni at habang umaapaw siya sa kagustuhang pumatay ay tinanong niya naman si Jinno na kung nakakaramdam din ba siya ng kaparehas ng kanyang nararamdaman. Hindi naman tumugon si Jinno sapagkat iniisip niya na ang napakakapal na murderous intent nito ay hindi kapanipaniwala dahil hindi niya lubos akalain na makakapagpakawala ng ganitong emosyon ang isang tao. Hindi naman mapigilan ni Jinsung ang kanyang pagtawa dahil sa kanyang ideya. Habang tumatawa siya ay sinabi niya kay Donggo na kailangan niyang sagipin ang mga taong nabihag ng kalaban at tinanong niya ito na kung tama ba ang kanyang sinabi. Pinayuhan naman siya ni Donggo na hindi gumagana ang pisikal na pag-atake sa principal. Tumugon naman si Jinsung habang pinipigilan niya ang kanyang pagtawa na ayos lang yun at sinabi niya pa na napapahanga siya kay Donggo dahil malaki na daw ang ibinawas ng taba nito. Bigla namang inalalaya ni Jino si Donggo at iminungkahi niya naman sa kanya na kailangan nilang ipagkatiwala ang lahat magmula dito kay Jinsung. Tumalikod naman si Jinsung at sinabi niya sa dalawa na siya na ang bahala sa principal dahil mayroon lang siyang mga iilan na katanungan at reklamo. Makalipas ang ilang saglit ay pinuntahan na ni Jinsung ang principal at masaya niyang sinabihan ang principal na nakakapandiri talaga ito palaging tignan. Kinumpirma naman ng principal na kung siya na nga ba si Park Jinsung ng kanilang eskwelahan na isang F-rank na pinakamababa ang ranggo sa lahat ng estudyante. Sagot naman ni Jinsung na siya nga at sinabi niya na nasisigurado niya naman na ang kanyang binihag na mga tao ay nasa loob ng kanyang kuta. Sinabi naman ng principal na hindi siya makapaniwala na ang kagaya niyang isang F-rank na talunan ay nagawang makalabas sa impyerno at hindi na siya pinatapos magsalita ni Jinsung at agad siya nitong inatake na siyang ikinagulat niya naman ngunit hindi naman siya nagawang matamaan ng ating bida dahil sa kanyang ideya. Hindi naman makapaniwala ang kupal na principal dahil sa hindi niya inaasahan ang bilis ni Jinsung. Pagtapos umatake ng ating bida ay seryoso niya namang sinabi sa kupal na principal na namamangha siya sa kanyang ideya na tinatawag na Tree-Lined Road. Hindi na nagsayang ng kahit na isang segundo pa ang ating bida at kaagad niyang inatake ang kupal na principal gamit ang kanyang ideya na tinatawag na Instant Acceleration. Dahil sa pag-atake ng ating bida sa kupal na principal ay kahit na naka-activate ang ideya ng kupal na principal ay nagawa pa rin siyang malapitan ni Jinsung kaya naman bahagya siyang napa-atres.
Nang matapos yun ay labis naman nagulat ang principal, ngunit dahil sa hindi siya nagawang maatake ni Jinsung ay bigla naman siyang humalakhak sa kakatawa, sabay sabi niya pa sa ating bida na walang paraan upang ito ay makalapit sa kanya at hinding-hindi niya magawang mapalapit ang distansya nilang dalawa. Agad naman tumugon si Jinsung na hindi niya talaga alam kung ano ang kaya niyang gawin. Sinabi naman ng principal sa kanya na hindi niya talaga inaasahan na makakalabas siya ng buhay mula sa impyerno. Sa isip-isip naman ng principal na hindi siya makapaniwala sa taglay na ideya ni Jinsung sapagkat ang tangi niya lamang na natatandaan ay ang gumagamit ito ng isang maliit na punyal at ang hindi niya lang naiintindihan kung bakit ba kaya nitong ipalabas ang bagay na kagaya ng kanyang nakikita ngayon. Ang nakikitang bagay ng kupal na principal ay ang sandata ng ating bida na si Omni. Sinabi naman ni Jinsung sa kanya na kahit ano pa man ang kanyang isipin ay hinding-hindi niya pa rin maiintindihan kung ano ba ang kanyang ideya at bigla naman siyang tumawa at dagdag niya na wala siyang pagkakataon na tumakas sa kanya. Mayabang naman na sinabi ng kupal na principal sa ating bida na ngayon ay ang distansya sa pagitan nilang dalawa ay walang hanggan na at walang miski ni isang nabubuhay na nilalang dito sa buong mundo ang kayang makalapit sa ganito kalayong distansya. Ipinalabas naman ni Jinsung ang kanyang espada at kaagad niya itong binalutan ng kanyang aura at sinabi niya sa principal na dapat ang bagay na iyan ay hindi niya sinasabi sa kanya sapagkat siya ay nanggaling rin sa impyerno. Ang ideya ng ating bida ay ang tinatawag na Killer Ghost Child, Omnivore. Ito ay ang espadang lumalamon na ginamit ng 103,673rd Darkness na ama ng Killer Ghost Child. Kaya niya namang mai-transform ang kanyang murderous intent sa pagiging isang bagay at kaya niya ring makalikha ng kahit na anong bagay gamit ang kanyang murderous intent. Ang kanyang espada naman ay mayroong sariling kamalayan at kaya nitong gamitin ang murderous intent ng ating bida. Nang makita yun ng kupal na principal ay sinabi niya naman na hindi pa rin niya magagawang makalapit sa kanya kahit pa na pinalitan niya ang kanyang punyal sa pagiging isang espada. Samantala ang ating bida naman ay naghahanda ng isang pag-atake at tugon niya sa principal na tignan na lang nila. Nakangiti lamang ang ating bida sa kupal na principal habang umaapaw siya sa murderous intent. Agad naman siyang kumuha ng buwelo at bigla niyang inatake ang principal subalit hindi niya ito nagawang matamaan. Bigla namang natigilan ng ating bida habang mayabang pa na tumatayo lamang na hindi umaalis sa kanyang kinatatayuan ang kupal na principal dahil inaasahan niyang hindi siya nito magagawang maatake dahil walang hanggan na ang kanilang distansya dahil sa kanyang ideya. Dahil sa hindi siya nagawang matamaan ni Jinsung ay humalakhak naman siya sa kakatawa at nang walang ano-ano'y bigla siyang inatake ni Jinsung gamit ang hawakan ng espada. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.